Philippine Looper, Sir Ferdinand Dela Merced. I am an avid follower. Kumusta ka ngayon, sir?
Yun, masaya. Okay lang tayo, maayos naman. Salamat sa mga tiga Maguindanao natin, sa mga kababayan natin dito sa Mindanao at yung pagsalubong nila sa atin na sobrang saya, sobrang saya. Andyan yung mga kababayan natin na walang sawang sumusuporta. Salamat.
Alam niyo po ba yung salitang pagod? Oo, hindi nga niya alam.
Hindi.
<laughs> So una, sir, no? Ilang araw ka nang naglalakad?
Ngayon, sa pag-stop ko rito sa Barangay Tabiran, 196 days.
Ilang buwan na yon? Anong month ka nag-start, sir?
January 2.
Oh, January, 8 months. Kasi September na ngayon. So, 8 months ka nang naglalakad. Grabe. Galing ka ng Batanes,
Nag-start tayo sa kilometer zero natin sa Luneta.
sa Luneta, kilometer 0.
Then umakyat tayo ng Batanes.
Umakyat ka ng Batanes, tapos pupunta ka ng Jolo.
Then, Pahulo.
So, ito yung literal na mula Batanes hanggang Jolo.
Hanggang Jolo.
Di ba? Ilang months yung target mo?
Yung time frame ko rito para sa akin, 1 year.
1 year.
1 year.
Grabe. Sir, ito yung palaisipan sa akin, no? Ano yung nag-udyok sa'yo para gawin to?
Sama ng loob.
<laughs> Saan? <laughs> Nag-away ba kayo? <laughs>
<laughs> Ano, ang bilis ng sagot eh.
But seriously, ano siya?
<laughs> Ito lang. Hindi, ano lang, yung may ano kasi tayo rito, malalim, malalim din.
Goal.
Bukod sa may goal tayo, may malalim din kasing kwento. Tago muna natin kasi pag kinuwento ko yun, naiiyak ako eh. <laughs>
Okay.
Ano yung ano natin, yung sa Guinness World Record din.
Okay. Yun yung parang very physical or obvious na goal. Pero sabi mo nga, malalim at ayaw mo munang i-disclose ngayon. But for sure, no, for a person like Sir Ferdinand na magawa itong ganitong bagay, eh, malalim nga, no? Super lalim. Sana, sir, no, kami po ay umaasa na matatapos niyo po yan ng ligtas at higit sa lahat ay masaya. Isa pong malaking karangalan ng maibibigay niyo, hindi lamang sa sarili niyo, sa pamilya niyo, kundi sa sambayanang Pilipino.
Yun, kaya yung sambayang Pilipino natin at nakita na yung ginagawa natin, andyan na yung suporta, pati LGU natin, kapulisan natin.
Oo nga. Oo nga.
Kanina habang nagla-live yung PNP natin na nakasabay sa akin kanina, nakatap tayo doon hanggang sa national natin sa Camp Crame.
Oo.
Kaya nakita tayo ng buong PNP natin <laughs> na may naglalakbay para sa bansa natin.
Kaya nga eh. Oo nga eh, oo nga. Imagine mo ha, sa mahigit 100 milyong Pilipino, ikaw po ay katangi-tanging nag-iisa na gumagawa at makakagawa nito, inshallah.
Ako, sa lahat kasi ng Pilipino, ako yata may pinakamatigas ang ulo. <laughs>
Pwede, pwede, no? Pinaka-adventurous. Pinaka-adventurous. Pero sir, no, curious lang po ako.
Pinaka-adventurous.
Before po kayo nag-start maglakad, eh, ano po yung pinagkakaabalahan niyo?
Ano ka, isa akong hiker kasi.
Okay.
Oo, mahilig ako mag-aakyat ng mga bundok natin. Eh, medyo nabitin ako.
Okay.
Sabi ko, Pilipinas nga.
Okay. So, you are doing it for a living or meron kang day job?
Meron din, meron. Dati ako project coordinator. Tapos, syempre, matigas nga ang ulo natin.
Okay.
Syempre, hindi tayo magpapaalam sa boss natin.
Okay.
<laughs> Tapos, di rin tayo magpapaalam sa pamilya natin.
Sige.
Start ko, January 2, day 1, post ako, Bulacan. Day 2, boundary ng Bulacan sa Pampanga. Day 10, nasa Baguio na ako.
Oh, really? Grabe. So, yung facing nung lakad mo, talagang brisk walking or ini-enjoy mo lang yung view?
No. Brisk walk, brisk walk kasi ako eh.
Brisk walk, okay. Alam mo, may mga nakita akong ganyan, mga hiker na umaakyat ng bundok mag-isa kasi you found serenity and kakaibang peace of mind pag nag-hike ka, di ba?
Tama, tama, tama.
Pero yung sa'yo ibang level kasi naboring siya sa bundok, naglakad sa buong Pilipinas. <laughs>
Hindi, kahit naglalakad ako sa buong Pilipinas, hindi ko pa rin iniiwan ang bundok natin. Kaya nga yung ano natin, yung title natin, Philippine Loop Hiking Edition.
Okay.
Kasama sa akin ang bundok pa rin.
Okay. Okay. If I may ask, ilang taon na po kayo ngayon?
Yun lang.
<laughs> O baka naman ito, pwede mong i-share.
Ano na ako? Ilan taon na nga ba ako?
Nakalimutan.
48, 48.
48.
48.
Okay. At mga ilang taon nyo na po ginagawa tong pagka-hike?
Ang matagal na.
So, kinalakihan nyo na.
Ang matagal na. Ayun talaga, hilig ko talaga yan.
So, it's really your passion.
Passion ko talaga yan, pagiging hiker.
Ano yung pakiramdam nyo, sir, pag nagagawa nyo yung isang bagay na binalak nyo gawin?
Nakakatawa eh.
Mm.
Kasi yung ano, yung self-fulfillment para sa sarili, ano, parang nagcha-challenge ka pa eh. Oy, bitin pa tong ginawa ko, gusto ko pa ng iba.
Okay. So, parang napapawi lahat ng pagod.
Oo, ganun siya. Mm.
Sir, curious ako, no? Papaano mo to pinaghandaan? Or bigla mo na lang naisip,
Ano, hindi, hindi. Ano kasi ito, nagising ako isang araw, nag-training agad ako.
okay,
<laughs> Nag-training ako rito, ano, 10 months.
10 months.
Nakaraan taon natin.
Papaanong training po?
Lakad din, lakad.
Okay.
Nagte-training ako sa ano natin, sa Academic Oval ng UP Diliman. Doon ako lagi nagte-training.
Okay.
Doon ko rin ginawa yung ano natin, yung 100 kilometers na training. Doon ko rin siya ginawa.
So, 10 months preparation.
Mm.
Okay. So, physically, yun yung preparation. How about, if I may ask, yung financially? Kasi I believe, kakailangan mo na ng, or papaan?
Hindi, wala ano eh, hindi tayo mamomroblema pagdating sa financial natin kasi ang LGU natin, bawat daanan ko nakatutok naman sila. Andyan yung accommodation natin, andyan yung pagkain natin.
Okay.
Pinoprovide nila yan para sa atin.
Like, sir, meron ka bang, may tinitingnan ba tayong amount of, kung sasabihin nating amount of money nung nag-start ka, na dala-dala mo lang?
Hindi, Alam ba, sinimulan ko to kahit 5 wala akong dala.
Talaga?
Oo, oh, promise.
Okay.
Oh, ganun katigas ang ulo.
Tapos, ganun ka ka-adventurous.
<laughs>
Okay.
Oo, ganun. Sabi ko, hindi kasi sabi ko sa sarili ko, hindi, kaya to eh. Kasi pag nakita na nga, yung advance kasi ko mag-isip, yung vision ko masyado malawak. Sabi ko, pag nakita to yung ginagawa ko ng sambayan ng Pilipino, tutulungan ako ng kapwa ko Pilipino eh, kasi bumibitbit ako ng bandera eh. Kaya yun, naisip ko, sobrang challenge para din sa sarili ko. Day one pa lang, andyan na yung tulong ng kapwa natin. Andyan na. Andyan na agad.
Pero ang hirap nun, ha? <laughs> Ang hirap gawin nun, no?
Oo, ganun ang challenge.
Pero ang good thing doon ay kampante ka sa...
Malakas ang loob ko kasi.
Oo, malakas ang loob at kampante ka kasi kilalang kilala mo kung ano yung tayo as Pilipino.
Oo.
Di ba? Yung bayanihan nandiyan dyan, buhay pa rin.
Yung bayan na yan. O, parang ano rin ito eh, pinapakita natin sa buong mundo kung ano tayo.
Exactly. Exactly.
Kung ano tayo. Kaya nakikita na rin ng buong mundo yung ginagawa natin, yung sakripisyo natin na may pinupush tayo, yung kababayan natin, tinutulak natin, kaya mo yan, kaya mo yan, kami bahala sa likod.
Mhm.
Ganon ang pinapakita natin sa mundo. Kaya nakakatuwa.
Pero sir, nag-survive ka na wala kang daladalang pera.
Ito na, Mindanao na ako eh.
Kaya nga eh.
Oh, nakarating pa ako ng Batanes.
Pero may mga part po na kailangan yung sumakay ng like barge.
O, libre ko sa mga ano natin.
Sa barge. Okay.
O, libre ko sa kanila.
Nung nag-start po kayo, papaano nyo kinreate yung awareness?
Yung paano, ano eh, basta malakas
Oo. In-announce mo siya, pinost mo, papaano?
ano naman ang ginagawa ko kasi, yung sa bawat activities ko, ang pinopost ko lang naman yung mga activities ko eh, yung pag nag-start ako ng activities ko, yung oras, tapos kung ilang kilometers, tapos kung ilang step.
Okay.
Tapos andyan yung mga, ano na mga, yung present ng mga mayor natin, yung mga pinupuntahan ng mga munisipyo, kaya city, city, andyan.
Okay. So, ibig sabihin, before this journey, sinusundan ka na rin ng tao even before sa mga hiking activities mo. Okay.
Anong nagtitraining ako, may nakasunod na rin sa akin. Na alam nila, kasi nagtitraining ako mga post ko, ito nga Philippine Loop.
Okay.
Training ko pa lang pinopost ko na. So,
Kung ikukumpara mo, sir, yung day 1 mo compared to ngayon, paano mo siya i-describe?
ano na, naging totoo na yung ano, nasa isip ko nung una. Naging totoo na. Na nakita ko na dapat, sasalubungin ako ng mga kababayan ko nito pagdating ng panahon, sabi ko.
Okay. So, napanaginipan mo na yon.
Ito na, nakita ko na siya.
Nakikita mo na yon.
Yung nakita ko rin mga day 1 ko, mga unang araw ko, wala pa.
Okay.
Oo, mangyayari talaga yon. Kasi pinapakilala mo pa lang eh. Ngayon eh, dumating na yung panahon na nakilala na, yung nasa isip ko noon, ito na nangyari na.
Grabe.
Ganun ako ka-challenge sa sarili ko eh.
Sir, papaano yung kwan, sir? Yung kain nyo, yung ligo nyo, yung tulog nyo, papaano po yun?
Ako, buhat day 1, di ako na problema dyan hanggang ngayon.
Oo.
Kasi nakatap nga tayo sa mga LGU natin.
So, bawat
Pag wala ako sa municipalities natin, ang ano ko, barangay hall.
Okay.
Oh, tulad ngayon, nandito ako kay Kapitan. Oh, di ba?
Okay.
Kaya wala tayong problema sa tulugan.
So, the strategy is kahit saan ka mapunta, hahanapin mo yung LGU.
LGU lagi, LGU.
Grabe, no?
Kasi nakatap din kasi tayo ngayon sa ano na, nakatap na kasi tayo sa ano sa national, sa Malacanang.
Okay. So, suportado na rito ng tourism.
Oh, suportado, pati tourism natin, suportado na tayo.
Okay. Meron po ba kayong pamilya, sir? Like asawa, mga anak?
Single, single ako eh. Wala rin akong anak eh.
Okay.
Hinahanap ko nga sa buong Pilipinas, hindi ko makita eh.
<laughs>
<laughs> Nainis na ako, sa Mindanao na ako, hindi ko pa makita. <laughs>
Oo. So alam ko na. Alam ko na ba't ka naglalakad sa buong Pilipinas. Hinahanap mo yung...
Kita mo ah.
<laughs> Oo.
Tinan mo, tinan mo. Binigyan na ako ng kapangyarihan, wala pa rin makita oh. <laughs>
Oo. Sing-sing ng Sultan. Di ba, shout out kay Sultan Sapal na nakita ko to, binigay niya kay Kwan eh.
Oo.
Oo. Pero really, talagang nandirito yung focus niyo. Pero sir, are you planning after this journey?
Kaya nakapokus kasi ako sa ano.
Baka pagdating mo sa Jolo, makita mo na yung forever mo doon.
Hello.
<laughs>
Hindi pa nakapokus kasi ako sa ano, sa activities ko na kailangan matapos muna.
Okay.
Matapos muna.
Grabe. Grabeng dedication. Anong tribo niyo po?
Oo. Tagalog ako, Tagalog.
Tagalog. Okay. After this journey, ano po yung aabangan pa ng tao sa'yo?
Pag natapos to, nakuha natin yung world record, buhat day 1, mga dinaanan ko, babalik ako kasama yung trophy.
Wow! Pero hindi ka na maglalakad.
<laughs> Babalik ako rito ka ba?
Maglalakad ka pa rin? <laughs> Oh, wag na, wag na.
Ah, hindi, napatunayan na eh. Oo, napatunayan na. Hindi na maglalakad, jogging naman.
<laughs>
Para sa akin, yung trophy na yon, pag nakuha natin, ano eh, sama-sama tayo naghirap doon eh. Kasi kayo yung tumulong sa akin, yung mga LGU, yung mga kababayan natin eh, sama-sama tayo naghirap doon eh. Kaya pag natapos to, balikan natin. Kasi hindi naman para sa akin, para sa atin lahat yun, para sa Pilipinas yun.
Exactly. Sir, papaano mo i-describe yung mga Bangsamoro? Kasi nga right now, na nasa loob ka na ng Bangsamoro. So, may mga nakita na akong post na nasa DASCA, nasa, eto, DOS.
Oo.
So, how will you describe Bangsamoro?
Masaya.
Masaya.
Oo, mababait ang tao.
Di ba ang kwento dati, nakakatakot ang mga taga dito? So, anong masasabi mo ngayon?
Naglalakad. Naglalakad pa ako ng gabi.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Doon, nakatigil ako doon, naglalakad ako ng gabi. Sabi sa akin, pa-picture! <laughs>
Meron bang pagkakaiba nung pakiramdam mo nung nasa Luzon ka, Visayas, hanggang nandito ka na sa Maguindanao?
Ito kasi pagdating natin sa Mindanao, alam naman natin ng mga kababayan natin doon sa Luzon na medyo ang dating ng Mindanao, di ba? Kasi ang ano natin diyan, yung balita. Yung balita. Kaya pagdating doon, iba na. Kaya yung mga taga Luzon natin, natatakot pumunta. Pero hindi eh. Kasi ako mismo magpapatunay eh. Ako nga naglalakad lang eh.
Exactly.
<laughs> Ako mismo magpapatunay.
Eto si Kapitan, first meet niyo ba?
First meet namin, para kami magbarkada agad eh.
Oo nga, eh, no?
<laughs> Nakasalubong si Cap doon kanina sa
Imagine, ah.
Nabigla ko kami.
highway. Oh, sa highway kanina.
Sabi na dito ako mag-standby, magtulog. Sabi ko, bakit?
Nakikita ko nga si Sir, ini-enjoy mo lang talaga yung journey.
Hindi lang. Kasi kada hinto ko, parang lahat ng hininto ko, mga barkada ko na eh.
Kaya nga eh.
Saka pag natapos ko to, lahat ng Pilipino, barkada ko na.
Exactly. <laughs>
<laughs> Kaya saan ako magpunta?
Exactly. And you are an inspiration.
Kaya saan ako magpunta?
You are an icon. Ano yung pinaka-challenging na part?
Sa ginawa kong paglalakbay, isa pa lang, yung ano, yung Cagayan Valley. Kasi yung 15 days ko siyang nilalakbay, yung 14 days doon, puro ulan. Oo, sisimula ako ng umaga, ulan, maghapon yun, yung lakad, ulan.
So kahit umuulan, naglalakad ka.
Yun pa lang.
Sa 8 months po, nangyari po ba na nagkasakit kayo?
Ayaw eh.
Ayaw, grabe! <laughs> Grabe! Oh, kasi hiker to eh. Malakas yung katawan, grabe.
Ayaw. Pag sabi siguro, hindi.
So hindi kayo nagkasakit or sipon man lang, ubo?
Sabi ng sakit, wag yan matigas ang ulo. <laughs> Hindi tayo pwede dyan.
Grabe, grabe, grabe.
<laughs> Oh, ayaw eh, ayaw.
Eto sir, ano naman yung maituturing mong unforgettable na, alam ko marami, unforgettable, pero siguro kung magkukwan tayo, magra-ranking tayo, yung pinaka hindi mo makakalimutang experience so far.
Marami, marami, marami. At isa to, yung Maguindanao, kasi alam naman ng ilan sa mga kababayan natin ng Mindanao talaga, may kwentong magulo. Pero dahil sa naging experience ko rito, hindi eh. Parang babalik rin natin ngayon
Yung kwento, yung imahe.
yung kwento, yung imahe ng Mindanao. Ako mismo magpapatunay bilang isang manlalakbay na hindi eh, hindi. Masaya, masaya, masaya sa Mindanao. Buhatan lumapag ako ng Mindanao, sinalubong agad ako pagbaba ko pala ng barko eh. Doon sa Lipata.
Na,
Sinalubong agad ako ng mga kababayan natin doon. Din pumunta na ako ng Surigao, sinalubong pa rin ako.
ang layo, no? Grabe.
Kasi na, dire-diretso na ako hanggang dito. Day 196, nandito na ako sa inyo. Sa Maguindanao del Norte.
Maguindanao na. Del Norte.
Del Norte na. O natapos ko na pala yung Del Sur.
Oo.
Ayun.
Del Sur.
Salamat sa mga kababayan din natin sa Del Sur.
Oo.
Sobrang babait din ng mga kababayan natin dyan.
Ang mga Bangsamoro ay indeed peace-loving people, no? At napatunayan yun ni Sir De La Merced. Sa paglalakbay mo, may time ba na parang naisip mong tama ba tong ginagawa ko? Or did you ever thought of giving up?
Ay, wala eh.
Wala, no?
Wala. Hindi siya kasama sa isip ko eh. Ang sa isip ko kasi, pagdating ko sa isang lugar, ang iniisip ko agad yung kinabukasan. Kasi masaya, masaya ako eh. Ano kaya magiging experience ko pagdating ko doon? Ganun ako eh. Kaya hindi ko iniisip mag-give up. Hindi ko siya kilala.
Grabe. <laughs> Hindi kilala ang give up, hindi kilala ang pagod, hindi kilala ang imposible. <laughs> Bilib ako sa tao na to, no? Ano yung mensahe mo, sir, sa mga kapwa Pilipino natin? Na right now, no? Maraming curious sa ginagawa mo, maraming humahanga. Ano yung mensahe mo sa kanila?
Ano eh, Mensahe ko sa mga kapwa natin Pilipino, ano, sobrang pasalamat ako kasi andyan kayo sa likod ko, kayo yung nagpapalakas din kasi ng loob ko. Yung kayo nagpupush sa akin para matapos yung ginagawa natin. Para sa akin, nagtutulong-tulong tayo rito. Hindi lang ako mag-isa, magkakatulong tayong lahat dito. Kasi andyan kayo, pag hinto ko, andyan kayo. Andyan yung tutulugan ko, andyan yung liliguan ko, andyan yung kakainan ko. Tapos kinaumagahan, mag-aabang naman yung kabilang munisipyo natin.
Grabe. Ibang klaseng experience.
Kaya nakakatawa. Ang sarap na, ano, ang sarap niya. Kumbaga nananaginip ka na hindi pa matapos sa katutulog mo. Hanggang di matatapos. Ganun siya eh. Ang saya.
Papaano mo ilalarawan the whole journey?
Ano siya? Basta isa siyang panaginip. <laughs> Magandang panaginip.
Panaginip. It's a dream come true. Isang magandang panaginip na ayaw mo nang magising.
Isang magandang panaginip. Na ayaw mo na magising talaga.
Pero ang good thing dito ay hindi lang siya basta panaginip. Dahil totoo.
Kasi nangyayari, nangyayari.
Totoo to eh. Nangyayari. Maraming salamat, no, sa oras. Ako, masaya ako na makilala kayo. Isang karangalan at isang karangalan na makausap kayo.
Salamat, salamat.
Saludo kami sa inyo, sir. Lagi kayo mag-iingat. Again, sinasabi ko, you are an inspiration, you are an icon. Hinahangaan kayo ng buong bansa at ng buong mundo. Kasama nyo kami sa paglalakbay niyo sa buong Pilipinas. Mabuhay si Sir Ferdinand Dela Merced.
Kulang yung palakpak mo.
Kulang daw, kulang!
<laughs> Ang sablay niya eh, sabi mabuhay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.